In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom, Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa mga panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ng mga tao kay Hesus, "Ano pong kababalaghan ang maipapakita ninyo upang manalig kami sa inyo? Ano po ang gagawin ninyo?" Tanong nila. "Ang aming mga magulang ay kumain ng manas sa ilang, ayon sa nasusulat, ‘Sila'y binigyan niya ng pagkain mula sa langit.'" Dugtong pa nila, sumagot si Hesus, "Dapat ninyong malaman, hindi si Moises ang nagbigay sa inyo ng pagkain mula sa langit, kundi ang aking Ama. Siya ang nagbibigay sa inyo ng tunay na pagkain mula sa langit. Sapagkat ang pagkain bigay ng Diyos ay yaong bumaba mula sa langit at nagbibigay buhay sa sanlibutan." "Ginoo," wika nila, "bigyan po ninyo kami lagi ng pagkain iyon." "Ako ang pagkaing nagbibigay buhay," sabi ni Hesus. "Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom, at ang nananalig sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko at sa unang pagbasa sa mga gawa. Ngayong ikatlong linggo ng pagkabuhay, sa, sa Ebanghelyo, muling tinanong si Hesus ng mga tao, "Ano pong kababalaghan ang maipapakita ninyo upang manalig kami sa inyo?" Sinabi nila na ang kanilang mga magulang ay kumain ng mana sa ilang at inisip nilang iyon ang tunay na pagkain mula sa Diyos. Ngunit sinabi ni Hesus, hindi si Moises ang nagbigay ng mana, kundi ang Diyos Ama. At ngayon, siya mismo ang tinapay ng buhay. Ang sinumang lumapit kay Hesus at nananalig sa Kanya ay hindi magugutom ni mauuhaw kailanman.
Sa ikatlong linggo ng Pasko na muling pagkabuhay, ipinapaalala sa atin na ang pagkabuhay na ito ay isang paanyaya upang magbago at magbagong loob, upang magbalik loob sa tunay na tinapay ng buhay. Si Jesus, sa kabila ng mga material na bagay at mga palatandaan na hinihiling natin, ang tanging tunay na kaligayahan at buhay ay matatagpuan lamang sa Kanya. Mahalaga na hindi lang tayo humihingi ng mga himala, kundi ang pag magtiwala tayo sa Kanya at tanggapin ang buhay na Kanyang ibinibigay. Ang Eukaristiya, ang banal na misa, ay ang pinagmumulan ng buhay na walang hanggan. Ang pagtanggap natin kay Jesus sa Eukaristiya ay hindi lamang pisikal na pagkain, kundi ang pagkain ng ating kaluluwa na nagbibigay buhay sa atin. Sa unang pagbasa sa Gawa, ipinagpatuloy ni San Esteban ang pagsasalita laban sa mga naniniwala at nagpapatuloy sa kasalanan, na naging sanhi ng kanyang pagkamatay bilang unang martir ng simbahan. Si Esteban ay hindi lang tinanggap ang kamatayan, kundi ipinagdarasal pa niya ang mga umuusig sa kanya na humingi ng kapatawaran para sa kanila. Ang kanyang sakripisyo at katapatan ay isang malupit na paalala na ang tunay na pananampalataya ay may kasamang pagsunod kay Kristo sa kabila ng paghihirap. Sa mga panahon ng pagsubok at paninindigan sa pananampalataya, ang halimbawa ni Esteban, ni San Esteban, ay nagsasabi sa atin na magtiwala tayo sa Diyos at magpatawad. Ibinubukas nito ang daan ng tunay na kapatawaran na hindi natitinag ng mga paghihirap o kamalian ng iba. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, nagiging testamento ng pananampalataya si San Esteban, at tayo rin ay tinatawag na maging mga saksi ng buhay ni Kristo.
Mga halimbawa ng mga pagbabago. Ang pagbabalik loob ng mga tao sa pananampalataya matapos ang mga pagsubok sa buhay, muling pagdadalo sa misa at mas aktibong partisipasyon sa mga sakramento. Ang pag-aalay ng sarili sa kapwa, lalo na sa mga nangangailangan at sa mga may sakit. Makikita ito sa mga medical mission, charity events, at iba pang mga gawaing pastoral sa parokya. Pagbabago ng mga pamilya at komunidad. Mas maraming pamilya ang nagsisimulang magdasal ng sama-sama, lalo na sa gitna ng mga hamon sa buhay. Ang mga komunidad ay mas nagiging aktibo sa pagtulong sa kapwa at pagpapalaganap ng pananampalataya. Tugon natin at paanyaya sa pagbabago. Magsimula ng pagbabago sa ating sarili. Ano ang mga pagkakamali? Ano ang mga pagkamali sa ating sarili at sa ating pananampalataya? Magtiwala sa kay Jesus. Tanggapin siya bilang tunay na pagkaing espiritual at buhay. Ibahagi ang biyaya, pagtulong sa kapwa, hindi lamang sa material na aspeto, kundi sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos. Ang pagpapatawad, sundan ang halimbawa ni San Esteban sa pagpapatawad at pagdarasal para sa ating mga kaaway at mga nagkakamali sa atin. Panalangin at sa mga pagpagaling at sa kapayapaan. Aming Amang makapangyarihan, kami po'y lumalapit sa inyo. Tangan ang pananampalatayang ibinibigay ng muling pagkabuhay ng iyong anak. Nais po naming ipagdarasal ang agarang paggaling ni na Obispo si Bantolo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Nathaniel Cañares, at lahat ng may karamdaman sa aming pamayanan at sa buong mundo. Puspusin niyo po sila ng kapayapaan, lakas at kagalingan ng katawan at espiritu. Gayon din naway, hipuin ninyo ang mga puso ng mga nanonood at nakikinig.
upang maranasan nila ang iyong kagalingan walang hanggan. Manalangin tayo para sa mga yumao. Inaakyat din po namin sa iyong mapagpalang kamay ang kaluluwa ng aming mahal na Santo Papa Francisco bilang isang hangarin. Gayon din ang lahat ng aming mga yumaong kapamilya at kaibigan, lalo na ang aking inalay ng mga yumaong minamahal na sa pamamagitan ng panalangin ng mahal na Birheng Maria ay makarating nawa sa tahanan ng iyong walang hanggang liwanag. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kaming mamamatay. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Biblia, sa kay San Juan, sa Gawa, Catechism of the Catholic Church, Section one three two four to one three two seven, sa Eucharistia bilang bukal at tugatog ng buhay Kristiyano. Panalangin sa mga may sakit at yumao, misa sa ikatlong linggo ng Pasko ng Pagkabuhay, batay sa tradisyon ng Simbahang Katolika. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!